Sabi ni Polong, bagong baliw daw ang Pilipinas. Hindi bagong silang, hindi bagong lipunan. Bagong baliw daw ang Pilipinas. <laughs> Si Polong, si Baste, binanatan si Marcos. Marcos, Martin. Oy, BBM Martin. Laban. Laban! Gusto namin makakita ng boxing. Laban. Laban kayo. <laughs> Oh, hindi kayo makapalag sa mga Duterte? Aba, hindi dapat microphone ang ginagamit nyo. Dapat barel. Kasi, walang kwenta parinigan. Walang kwenta yung ano, yung mga balahuraan nyo sa social media at saka sa mga rally nyo. Wala yan, yung mga speech nyo, puro balahuraan, puro parinigan. Magsalpukan na kasi kayo. Yun kasi gusto naming makita. Magsalpukan kayo. Gamitin nyo yung mga atat na atat sa inyo na sumamba. No? Yun ang gamitin nyo at wag microphone ang gamitin nyo. Barel. Baril na kung baril. Matira matibay. Ganon dapat kayo. Nakaw, walang kwenta yung mga puro dakdakan. Diyos ko. No. Oh, total, hindi nalalaban yan si matandang Duterte eh. No? Tapat mo na lang kay Enrile yan. Kayong dalawa, Martin at saka BBM, katapat niyo yung magkapatid ni Polong at saka ni Baste. Kayo, yun ang magandang laban eh. Tapos yung mga vlogger nyo, paglaban-labanin nyo rin. Ang ganda niyan. Talagang nakakatuwa yan. <laughs> Papalakpak kami, pat kamay. Ha? Dapat sa inyo, nagbabanggaan na ng talagang todo eh. Pakita nyo sa amin na matatapang kayo pare-pareho. Na ipaglalaban nyo yung mga kalokohan ninyo. Okay? Sige.